Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Bagong spot ito. Nagtawid lang kami ng bahura. Oy, kulambutan agad. Maganda ang buwena mano. Yari ka. Ayun, sapul. Katabing bahura lang itong pinuntahan namin. Sana sunod-sunod na ang kulambutan dito. Good size na. Estimate ko nito, ma 2.8. Babaan ko lang ang estimate ko at mahirap nung sumubra. Baka magkaabuno ako. Ops, isdang tabarong. Huwag tayo dyan. Ito, dito tayo sa pakoy. Malaki ito. Oy, aso. Ayun, sapul. Pati ba naman dito may aso pa rin? Ang layo-layo na nga. Matagal madala sa labas. Nakaharang dun sa butas. Malaki kasi. Masarap na ihawin ito. Wow! Sarap mong ihawin. Pero may mas masarap ang luto dito. Binabalatan muna, tapos ginagataan. Paborito ito ng mga manginginom dito. Pinupulutan. Malaman kasi ang pakoy. Lalo na yung atay, masarap. Ayos, kahit walang surahan, may pakoy man, tamang ihawin ng mga inakay ko. At ito, may kanuping. Ganda ng tago. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama, hindi nakakapalag. Oy, manok. Aba, kahit dito mayroong manok din. Andun pa. Hindi ko na tuloy nabanggit itong solid. Solid pala. Hala, sunod-sunod na naman. Ito yung solid na pula.
Dandahan lang tayo ng langoy. Solid ito. Kita ang buntot. Dito ko puntahan sa kabila. Hoy, dalawa pala yon. Unahin ko itong malaki. Ayun, gitik. Kasauli. Nawala yung isa. Dito pala pumunta sa kabila. Tumago na. Magalaw. Hirap sipatin. Machichimpuhan din kita. Ayun, gitik. Dalawang solid, pareho gitik. Hamol ka manok at gigitikin kitong manok na ito. Maganda at mga solid na pula ang napakita sa atin. Kanuping. Ayun, sapol. Magagandang klase ang isda dito. Magandang tiyagaan. Sana kulambutan naman. Oy, manites. Ganda ng pwesto. Ayun, sapol. Paksiw or prito ang masarap na luto dito. Pangit itong ihawin. Nadudurog ang laman. Nasaan na kaya ang mga kasama nito? Oy, samaral! Ayun, sapol! Sunod-sunod ang mga gandang klaseng isda. Sana tuloy-tuloy lang. Kapresyo rin ito ng manitis. Hanap ulit tayo at baka may kasama pa ito sa maral. Op, solid. Ayun, sapol. Halo ang solid dito. Budlawan at yung mga kulay pula. At ito, isdang paro-paro at suga. Huwag tayo dyan. Dito tayo sa Talagbago. Ayun, gitik. Mga first class ang isda sa bahurang ito. Maganda itong balikan. Ito, solid. Solid na pula. Dalawa. Ayun, sapol ang bato. Umilag na naman. Tinamaan din. Nawala yung isa. Andito sa unahan. Yari ka sa akin. Ayun, sapol. Ang tubig. Hamal yan. Magagaling umilag ang isda dito. Solid uli. Budlawan. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama. Hindi nakakahiya.
Ops, solid uli. Yari ka uli sa akin. Ayun! Gitik! Ito ang solid na malambot ang laman. Ano pa kaya ang sunod nating makikita? Ito, danggit bahura. Ayun! Sapol! 100 ang kilo ng danggit bahura dito. Masakit rin ito makatinik, tulad ng talagbago. Dandahan lang tayo para kita yung mga nakatago. Oy, kulambutan! Nakasilong sa corals! Sigurado na ito. Ikutan ko dito sa kabila. Hindi pwedeng panain ang nakaharap, tatamaan ng dibdib. Reject. Ayun, sapol! Maraming naibugang tinta, sayang. Pangit kapag hindi nagigitik. Maraming naibugang tinta. Thank you, Lord, at nadagdagan pa ang kulambutan. Kwartang linaw na ito. Estimate ko nito mga 2 kilo at kalahati. Babaan ko lang ng estimate, baka makasobra. Magkaabuno ako. May napansin ako ditong solid, nasa ilalim. Dito ko puntahan sa kabila. Pulang solid pala ito. Ayun, sapol. Solid na pula at blue, pareho lang naman ang lasa. Magkaiba lang ng kulay. Ops, punong! Yari ka. Ayun, gitik! Prito at ihaw lang naman ang masarap na luto dito. Pakita pa kayo, mga solid. May isda dito sa ilalim ng bato. Talagbago, nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Ito ang kagandahan ng dandahan lang ng langoy. Kita yung mga nakatago. Pag mabilis, malalampasan. Ayun, manok. Dandahan lang ulit tayo. Ito, may nakatago pang isda. Manitis. Nakatalikod pa. Dito tayo sa parteng tagiliran. Ayun! Gitik! Ito raw ang isdang matanda na. At mahaba na raw ang balbas.
Kulambutan pa sana ah. Kahit isa na lang. Ito, may punong. Ayun, gitik. 60 hanggang 70 ang kilo nito. Kwartang linaw na rin. May punong pa, nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Nakawala pa. Kasauli. Mailap na. Ayaw na magpakuha. Ayun, gitik. Kahit punong, tiyaga-tiyagaan natin. Kwartang linaw na rin ito. Sige, labas pa kayo nang marating ninyo ang lugar ng buyer namin. Ito, may lumabas nga, talagbago. Nagpapahabol pa. Ayun, sapul. Sumabit pa sa nylon. Paksiw at prito naman ang masarap dito. Ops, solid pang pula. Ayun, gitik. Kala ko gitik, buhay pa pala. May talagbago uli. Ganda ng pwesto. Yari ka. Ayun, sapul. Wala na tayong nadadaanan na kulambutan. Malaki kasi ang bahurang ito, mahirap madaanan. Hoy, kupa pa. Yun, manok pa. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Good size na ito. 900 ang kilo. Hoy, may humihintay sa akin na solid. Ayun, sapul. Sobrang amo ng solid na ito. Hinihintay ako. Ayun, may manok pa. Talagbago, ganda ng tago. Buti at napansin ko. Ayun, sapul. Thank you, Lord. At lahat first class ang isda dito. Sigurado ng pandurudugtong namin ito.
Dandahan lang tayo. Nasaan pa kaya ang mga isda dito sa butas? Hoy, balatan! Estimatein ko kung good size na. Pwede, ma-good size na ito. 350. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, at ayos pa man ang dagdag. Kahit yung mga kasama ko, mga first class rin na isda ang napana. At may kulambutan din sila. Pareho kaming tatlo may mga kulambutan. At pagkalagay dito sa kahon, nag-uwi na rin kami. Ito na yung huli namin kagabi. Mga first class ang isda. Yung kulambutan, dinideliver pa. Tingnan natin kung ilan naman ang kikitain sa dalawang dive. Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. 6,566. 610 ang puhunan. Pinaglima yung tira, 1,191 bawat isa. Maraming salamat ulit kay Lord at may panibago na naman kaming pandurudugtong.